Umiiyak gabi-gabi, walang tinig na naririnig, nakikipaglaban, nawala na ako, sa digmaan, natalunan, hanggang kailan, talo na. Oh my gosh, I'm messing this up. Pagod na, akala ko ika'y sa akin pa, pero hindi na pala. Oh my gosh, I can't finish it! Wala na nga ba talaga? Buong kanta talaga to, sinasabi ko sa inyo.
Gusto ko may comments.
Naglalagalag, <laughs> oo, sa kadiliman, naliligaw, nalilito, ano nga ba ako sa'yo, ako sa'yo, ako sa'yo?
Siya din lahat.
<laughs> Ano nga ba?
Siya din talaga lahat.
Sino nga ba ako sa'yo?
Voice. Multi-hyphenated talaga siya, no?
Dito sa ating pagkakahimlay, sa dibdib ko'y may walang kasing lungkot. Sorry, na-counted yan. Walang kasing sakit. Dring, ding. Gusto ko nang bumitaw, ngunit ayaw pa ng puso. Oh, wait. Gusto ko nang bumitaw, may pag-asa pa siguro. Ano lyrics?
Kalaban.
Kalaban ng sarili, <laughs> sino bang dapat pumili? Sino nga ba? Ako ba o ikaw? Gusto ko nang bumitaw. Ah, ah, gusto ko nang bumitaw. Ah!
Wait lang! Wait lang! Period! Oh my!
It deserves a spot in your wall.
Wait lang. Wait lang.
<laughs>
Wait lang, wait lang. Yung favorite